Ang video na ito, mga kababayan, ay tungkol dito sa aloe vera. Ang dami ko pong aloe vera, mga kababayan, kaya lang payat po eh. Itong aloe vera na ito, mga kababayan, ay lingid sa ating kaalaman, marami nang nakakaalam nito, pero hindi po nila alam talaga yung benepisyo na nakukuha dito sa aloe vera. Itong aloe vera na ito ay napakalakas po na pang-cleansing sa loob ng katawan niyan. Yung mga bukol-bukol po sa loob ng katawan ay may kakayahan po siya na tanggalin yan, mga kaubayan. Basta nasa tamang proseso po ang paggawa ng aloe vera. Kukuha po ako, mga kaubayan, ha. Hey! Eto, nakakuha na ako, mga kaubayan, ng aloe vera. At ituturo ko po sa inyo ang tamang proseso ng paggawa ng aloe vera. Itong aloe vera, mga kaubayan, ay ang alam ng ating mga kababayan, para sa buhok po lamang, para sa buhok po lamang ito na kwan, hindi po nila alam talaga yung talagang kakayahan ng aloe vera. Ganito po lamang yan, mga kaubayan, no? Kasi ginagawa naming juice ito, ginagawa naming salad ito. Hinahalo namin sa kwan ito, anti-cancerous po ito. Hey! Ang dami kong aso, mga kaubayan. Anti-cancerous po ito, mga kaubayan. Itong aloe vera na ito ay kinakain po namin. Kinakain po ito. Ito po. Babalik ka. Kinakain po ito, mga kaubayan. Pang-cleansing po sa katawan, anti-diabetic din po. Ito, i-actual ko po sa loob ito, mga kaubayan. Tara na po. At papasok po ako sa loob kasi maingay po dito. Maingay sa labas, mga kaubayan, kasi yung aking mga alaga, ang ingay nila. Itong aloe vera na ito, mga kaubayan, ay lingid sa ating kaalaman. Ang alam po lamang natin dito, linalagay sa buhok, linalagay sa muka, pampakinis ng muka, pampalambot ng balat, pampatanggal ng balakubak, pampatubo ng buhok. Yun lamang po ang alam natin dito, mga kaubayan. Pero kung saliksikin natin maigi ang kakayahan nitong aloe vera, ay napakabisa po na ang laki po ang nagagawa niyang tungkulin sa mga karamdaman natin sa loob ng ating katawan. Yung bukol-bukol po, sa loob ng ating katawan. Isa ito sa ginagamit namin, yung mga anti-cancerous din po. Yung mga toxic sa loob ng ating katawan, yung hindi magandang naipasok natin sa ating katawan, yung mga may mga tumutubo sa ating katawan na siyang nagbibigay ng, sa ating mga bituka na siyang nagbibigay ng karamdaman, may kakayahan po ito. At yung diabetic po, ang proseso ng paggawa nito mga kaubayan, kinukuha namin yung laman na yan, yung lagkit na yan, yan. At hinahalo namin sa pineapple juice, kundi pineapple juice sa mansanas o peras. Bliniblender po namin yan kasama nung katas niyan at iniinom po namin. Ngayon, pag yung gusto naman po namin mag-cleansing sa loob ng aming katawan, ang ginagawa lamang po namin, simple lang, ginaganito lang namin yan mga kaubayan, no?
Ba't kayo nagpunta ng bar? Talaga para marot, para makapagkilala?
Yan.
Hindi, di ba talaga?
Ginaganyan lamang po namin yan.
May bago ng kachika.
Kinukuha namin sa kutsara na ganyan yan.
Nakilala po ako ng barkada ko. Tapos sabi niya sa akin na ano,
Yan. Yan po, kinukuha namin yung laman na yan.
maraming babae daw.
Eh, kinakain na namin po na ganyan, yung mga hindi masiselan po.
Girl, ano, watching.
Hindi po nakakalason yan, no? Ah.
Time kasi nung araw na yun, wala po kasi akong jowa. Parang gusto ko pong magka-jowa, ganun. Makikilala. Yun nga, girl hunting. Oo. Makakahanap ng makakatinginan, makakaura.
Ganyan lamang po ang paggawa namin yan mga kaubayan. O baka yung mga basher ko dyan, pag napanood nyo ito, tulad ng pagbabas na naman ninyo sa akin sa mga chichirika, sa mapdo ng bangos. Ito po ay pang-cleansing sa katawan. Yung mga bukol-bukol natin sa katawan, yung dulas po nito, yung lagkit niyan, yung dulas niyan, pag pumasok sa loob ng ating katawan, at kung hinaluan mo pa ng ibang klaseng halamang gamot, halimbawa, peras, mansanas, i-blender mo po yun, at ininom mo po yun, hahalukayin niya po yun, lilinisan niya po yun. Yung mamatitigas na bukol-bukol sa loob ng ating katawan, palalambutin niya po yun, mga kababayan. Kaya nga, pampalambot ng balat yan, kahit ipunas mo sa balat mo na ganyan yan, ang lambot po niya, no? Oh. Ayan po, oh.
Lalo yung ulo mo sa dingding.
Oh, ginagawa namin kasing lotion ito, mga kababayan. Ayan, oh, oh. Oh, kunting kwan lang, oh. Oh.
Gusto nilang mag-club na
Oh, ginagawa namin lotion yan. Pag ito hinaluan namin ng eucalyptus o hinaluan namin ng
Oo.
bulaklak ng sampagita, ang bango na po niyan, lotion na po yan, ang sarap ng ihaplos sa katawan mga kaubayan. Ganyan po, huwag po natin baliwalain ang kakayahan ng aloe vera mga kaubayan. Pakishare naman po ang videos na ito para malaman ng iba ang kahalagahan ng aloe vera. Marami pong salamat.
Couch, may couch, gano'n.